Ayan, babalatan na natin yung ating pinya. Oo, doon talaga ako nadaan noon. Di ba?
Hmm.
Na, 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 nakikita ko na yan sila. Ay, nung sinabi nga ng kapatid ko na mag-video ka sa pag-dumpster, eh di yun, nag-video ako. Tapos sabi ko, di ba Sabado nag, nag-dumpster, nag ano sa dyan sa kalye.
Hmm.
Sabi ko, madaanan nga doon. Sabi ko sa kapatid ko, may basurahan pala ako palaging dinadaanan na maraming nangunguha doon. Nakikita ko sila palagi. Pag dumadaan ako, patingin-tingin lang ako. Sabi ko, parang kawawa naman at namumulot na lang ng ano sa basura. Sabi ko, sa, ano kaya? Nung ano nga na yon, yung May two, sabi ko, daanan ko nga. Dumaan nga ako. Yun. Naki, nagpicture rin ako doon na ano, ay sabi ng kapatid ko is, uh, yun nga daw. Gusto daw niyang manood dyan at uh, nanonood nga daw siya ng mga dumpster. Ako naman, hindi ko naman, ah, wala naman akong alam at pinapanood ko naman is yung mga chismis sa Pilipinas. Yan oh, ganda siya oh. Tapos, inu inuna ko ito muna kasi parang ito yung ma...
Yan ba yung maganda? Ayun, yung maganda. Pero kung yan eh, kwan. Hindi pa siya gaano hinog. Yun ang hinog.
Hmm. Tapos, uh, yun nga, yun, yung unang video ko ng May two, yun, yun na, nagsimula na yung aking journey sa pagda-dumpster hanip na yan.
Dahil yellow eh.
Simula noon, hindi na bumili ng pagkain, ng prutas at saka gulay. Hmm. Nandiyan na lahat eh. May luya. Sabi ko, may luya kayang tinatapon dito? May luya nga. May bawang kayang tinatapon dito? <laughs> Sabi nga, meron nga. May sibuyas kaya? Meron nga. Hmm. Malay ko ba naman na may mga dragon fruit at saka avocado din doon. Ay, hanip na yun. Nandun pala sila lahat. Tsaka yung passion fruit talaga.
Hmm.
Imagine mo ilang piraso? Anim. Eh, six euro? Ah, ah.
Hmm.
Saan makakabili noon? Hindi, titiisin ko na lang pakauwi sa Pilipinas.
Parang, ang lakas, ang...
Yun nga, sabi ko nga kanina, yung ulan is parang may putik. Bakit saan kaya nanggaling yung putik na yun? Pare-pareho yung design ng sasakyan. Imposible.
Kaya nga, sabi ko kanina eh, parang isang buwan lang hindi, dalawang buwan na tatlong buwan naka-stock sa kwan pala eh.
Saan kaya galing yung putik na yun? Maanuhan nga sa balita. Bakit naging...
Kaya nga, saan galing kaya yun? Hindi naman umulan kanina.
Oh, wala namang... Bakit may pumutak bang bulkan dito? Na ano?
Hindi ah.
Ganon kadumi?
Oo nga.
Ganon kadumi yung langit, yung kalawakan ng Milan?
Posible.
Posible. Ayan. Nakikita ba? Nakikita ba yung aking pagbabalat doon?
Usod ka nga doon, hindi nakikita yung aking pagbabalat. <laughs> May style pa. Ganito kayo magbalat sa inyo? Hindi.
Hmm.
See?
Mm.
Ganito rin? Kinukuha yung mata?
Oo. Oo.
Hmm. Dito kasi is talagang inano nila, no?
Diretso na, oh. Para kukunti na ang makain.
Diretso, sayang. Hmm. Yung kain mo na lang is yung sa gitna na lang.
Gandang-ganda nga yung amo ko yung unang-una, yung dito sa Palestra.
Hmm.
Luisa, paano ka nagbalat niya ng ganda? Sabi, sabi niya, bakit ano bang kwan mo at hindi siya ma, nag, nagkukuan daw sa kwan, sa lalamunan sa, sa dila.
Hmm.
Sabi ko nilalagyan ko ng asin. Simula noon ako na nag, nagkukuan.
Ganon din yung amo ko. Nagbabalat din. Yan kay ano, sa amo ko, ako yung nagbabalat. Ah, sa pang-umaga, hindi ko binabalatan kasi nga pag nakain lang sila. Pag may time ako minsan, yon Miyerkules, naluluto na naman ako nito ng zucchini. Pag nandyan si Nelson eh.
Laga-laga lang naman ata eh.
Ha? Nana?
Laga-laga.
Gisa. Gigisahin ko muna. Kagaya yung luto ko. Abay, nung natikman nila is, abay, gustong gusto na. Yung niluluto ko, sibuyas muna yung inuuna. Tapos is sinusunod ko yung bawang.
Hmm.
Tapos lagyan din ng konting uh, sili. Yan.
Sila maanghang.
Oo. Siling maanghang. Ayan. Nakapagbalat na tayo ng pinya. Ano kaya kanina yung pag-ano ko na yun ng ano, hindi ata na nasagi yung ano, yung paggagawa ng juice.
No. Hindi na kwan.
Hindi.
Baka nung inilagay mo niya, napatay.
Baka na ay off nga siya nung na ano ko. Palpak yung ating video.
Hindi mo yan dyan. Ano ba pinaglalabas mo dyan? Yan, lakas ng ulan. Makakasakay kaya sila?
Kaya nga, sa linggo pa naman.
Ano naman yan?
Nakita niyo. Maano?
Basang-basang mga yon.
Hmm.
Siya, yung mga nasa kwarto.
Ano? Diba? Akalain mo yon? Akala mo is ano? Oh. Itong, itong pinya, diba?
Hmm.
Puti, eh. Hindi, hindi pa, hindi mo pa nahalungkat lahat doon sa ilalim, diba?
Hindi.
Ako nga, hirap nga ako maghalungkat. Sabi ng kapatid ko, itagilid ko. Ita- kahit na itagilid ko, hindi ko kaya.
Wala pa rin, hindi rin makuha. Dapat mahabang kamay.
Kaya nga. <laughs> Sabi ko, kung pipilitin ko, mag-shoot yung ulo ko doon sa bidone. Ay, naku po. Ito, yung, pati yung aking GoPro eh, na salpok doon sa ano eh, sa loob ng bidone. Minsan nga, yun, nagpapatulong ako. Nawala doon yung aking amigo eh.
Nagawa.
Isang tatlong beses at tatlong beses pa lang, ah, tatlong beses o dalawang beses pa lang kami nagkasabay doon. Binibigyan ko. Ravioli daw. Hanap nun. Ravanelli, ravioli.
Ay, nilagyan ko yung yung luya ng tubig. Hindi ko inon ulit.
Hindi.
Ayan. Hmm. I-on natin ulit. At eh, nako, hindi ko na alam ko.
Hindi, matapang yan. Ang dami mo nilagay. Tapos tinadtad mo.
Kaya nga.
Kahit hindi mo na kwan yun, i-on ulit.
Sabi. May luya, may nilagang luya. Kaya na, pakita ko sa inyo yung nilagang luya. Ano, iinom tayo ng melon, tapos ka iinom ng nilagang luya? How dear.
No, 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 no.
Ayan, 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 ating nilagang luya. Ayan, ayan, ayan. Ayun, luya yun, luya. Hmm. Avocado. Yung mga karchope na ni, ay, nano ko, oh, nagaling sa freezer. Oh, yung ganda ng pinya, oh, pang Miss Universe.
Ganda nga. Ganda ng pinya.
<laughs> Pang Miss Universe yung aming pinya. Mm. Yan. May luya. Eh, haluin ko nga yung luya. Ito, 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 ito.
Nanay ko, gusto gusto ng pinya.
See?
Mm.
Yan o. Salabat. Meron tayong salabat. Pampaganda ng boses. Ay, nako.
Magiging singer ka na.
Makapag-karaoke. Oo, mag-isip. <laughs> Ayan. Grabe. Bonggacious. Ay. Ubas. Anong gagawin natin dito? Marami kayong kinuha doon si Jeanette. Oh, ang dami pa nitong na ano eh.
Kaya nga, wala naman atang kinuha.
Hindi, may kinuha siya.
Meron.
Hmm? Marami pa rin, oh.
Hindi ko alam kung paano ko gagawin din eh.
Eh. Gisahin mo lang siya. At saka dudurog siya.
Gigisahin ko muna.
Si, oh, gigisahin mo.
Lagyan ko ng kamatis at saka, ay, what, sibuyas bawang?
Matamis!
Iluluto.
Hmm, luluto mo muna. Matamis yung ano. Oo nga, kasi nga mamahalin nga doon yung mga... <laughs> Mamahalin nga daw doon yung ano. Luluto mo muna. Kasi ano yan eh, bilog yan eh. Pilate yan eh. Mm. Dami, dami itong basura. Oh my God. My God, my God, my God. Puno na naman yung atong basurahan. Yan. Yan. Tapos, yung gagawin dito,
May kailangan pa palang kwanto. Saan ba yung pangbukas mo?
hihimasin ng asin.
Ano na?
Pangbukas. Ito, di ba, hihimasin ko siya ng asin.
Ano dito? Oo.
Hmm, sabi mo.
Tapos hugasan mo.
Hmm. Hihimasin daw natin ng asin. Hugasan. Ay, parang amoy sunog. Hmm, himasin natin ng asin.
Hmm.
Asin, asin.
Masunog na.
Asin natin ang asin. Yan. Yan. Sale, sale, sale. Tapos hugasan. Yan. Ayan, ayan. Tapos ating titikman. Nasunog na.
Puta talaga.
<laughs> Yung, yung expression at tayo yung naka-on. <laughs>
Ah! Sorry. Nagkakamali. Ante.
Expression. <laughs> Ha, tikman natin.
Madudurog ba ito?
Oo, madudurog yan, syempre. Sa apoy. Ha. Tanggalan na nga natin ito ng tiyan. Kasi usually ako hindi ko tinatanggalan ng tiyan yan. Eh. Kinakain ko pati yung kanyang tiyan ng fiber.
Hindi, matigas.
Hmm? Mm.
Tapos,
Buonissimo.
matamis.
Okay. Lagay natin sa prep yung isa.
Sa?
Yung isa.
Sa rep?
Mm-mm.
Mm-mm.
Ayan. Mm. Ay, sus, ginoo ko. Maluoy ka. Babaunin bukas. Magbaon ka nito bukas.
Tignan ko.
May ubas. Dragon fruit, oh. Tapos na. Hindi ka pa pala nakakain ng dragon fruit, ha. First time mo kumain ng dragon fruit sa pag-dumpster mo pa, Mera. <laughs> First time mo.
Hindi, nakain na ako. Kung natatakam lang ako, yung parang ang sarap kainin.
Uh, first time mo mag-dumpster, may, at tapos first time mo nakakain ng dragon fruit. Wow. Dragon fruit. Mm. Yummy. Mm. Yummy, yummy. Mm.
Kung blinind na lang to.
Ah.
Kung blinind na lang.
Ito, meron ditong ano. Ito, oh.
Meron.
Meron tayong ano.
Ano yun?
Tanggalin mo dyan.
Ano yun?
Ito, ito.
Mainit na eh. Hindi, kaya mga kabayan. Hindi, diyan mo na. Tapos saka iluluto.
Ha?
Ano na?
May saksakan.
Baka ma...
Mainit na? Hindi pa naman mainit ah.
Mainit.
Dito sa labas.
Gini, gini.
Ha? Hindi, kailangan ng saksakan.
Saan ba? O, di dyan na lang.
Baka magtalsikan ito. Naku po, Rudy.
Eh, kaya dyan sa may kwan. Ay, ay layo mo na. Sige, sige.
Ay.
Ay! Pwede na yan. Ano yun? Pwede na. Pwede na yan.
Okay na yan.
Tapos iluluto lang ng konti para medyo malasa. Nay, nay, nay. Okay, pagalitan na lang sa baba. Ganda. Kunin mo na. At aray, masusunog na to.
Ah! Nako. Malaking tulong nito. Hindi, durog. Meron yan dyan. Ano na ba? Sana ba? Na? fourteen minuti na pala. Anong pinagluluto mo dyan? Ah.
Ano yun?
Ano yan?
Giniling.
Giniling?
Oo.
Hmm. May avocado?
Siya ko naman.
<laughs> Ano naluto yan? Ilocano?
Hindi yung giniling na may.
<laughs> Ang giniling lang? Okay, va bene. Ciao, ciao, ciao. Arrivederci alla prossima e buonanotte.